Medith, pinasilip ang kanyang dream na sasakyan. So, syempre guys, bago natin ipagpatuloy ang ating pagsa for today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So, alam niyo ba guys na itong si Medith ay tila hindi po nagpapahinga sa kanyang mga pinaggagawa na marami siyang pinupuntahan, marami siyang inaasikaso at talaga walang pahinga, no? So parang multitask ba yung tawag dyan kay Medith, no? So dahil dyan guys, kaya nagsisipag itong si Medith ay ang isa sa mga dahilan ay ang kanyang pangarap na sasakyan. So sa kanyang post sa kanyang social media account, eh, may caption na "Teka lang." O ibig sabihin ay meron talaga siyang balak bumili ng four wheels. Noon pa man po kasi mga mi, yan na po ang gustong-gusto niyang mabili, four wheels po mga mima. So syempre umaasa din siya na makamit ang kanyang pangarap. Pero wala naman pong imposible yan mga mima kung ito ipagtatrabahuan ng maayos. At kita naman po natin tong si Medith na talaga naman pong nagpupursige sa kanyang mga ginagawa para lamang po sa kanyang pamilya, di ba? So, syempre, eh, marami po talagang napahanga ni Medith sa mga ganyang ginagawa na talagang parang walang kapaguran sa kanyang pinapakita sa larangan ng social media. At yan ay napakagandang halimbawa ng isang anak, di ba? So, swerte sila kay Medith kasi handa siyang maghanap buhay para sa kanyang pamilya o magsakripisyo, di ba? So, masabi talaga natin, no? Kaya naman po napaka-sweet at napakasikasong magulang niya sa kanya. So, ano masasabi ninyo? I-comment down, palike po ang ating video. Thank you and God bless.